Oh, pansit, guys. Hi guys! So, ito pa ang aming kuan guys, paniudto no, kay dugay mami nakamata. Sa ganiha buntag, so kumain kami ng tanghali na. Thank you, anak. Kaya ngayon ako nakaluto finally. Makakain na dyan sa akong anak, guys. Oh, diba? Ang sarap. Ang sarap talaga, guys. Karning baboy lang ang hinalo ko kasi baboy lang meron eh, wala kaming pasayan, kaya walang pasayan yan. Pero masarap pa rin, guys. Kain tayo. So ito yung lunchtime namin. Diba, guys? So mag-pray muna. So, kain na na. So, dali guys, ngaon ta.
No.
Meron din kami pineapple juice. Thank you, anak. Kanin.
Bleh. Init. Hindi nga to.
Huh?
Lul.
Murag lang wala ka gagamit sa imong stick. Chopstick. Ang init. Meron pang paksiw. Paksiw na. Lami na siya.
No.
Sagaan po ni mo kapitbahay ron. Okay, Peter. Sili. Sili ni siya sa paksiw, guys.
Ma'am, sa luspad, ma.
Ga puti lang nawong.
Ako, luspad lagi ko.
Wala, oy.
Pero ano puti lagi ko?
Wala na lang dos pa puti. Puti on kali ka dos pa.